Alam nyo ba ano ang gagawin ko nito, no? Pinakuluan ko na, niluto ko na kunting hilaw na lang, yung buto na lang, ilalim na lang ang kunting hilaw, no? Tinimplahan ko na yan, bawang, paminta, asin, tinimplahan ko na yan. Napakasarap yan pag ganinin mo yung crispy na manok. Hitang crispy na manok. Ang sarap niyan, mamaya. Pinakuluan. Ayan, oh. Nakuluan mo na siya, luto mo na. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan. Natin hita yan. Gawin natin crispy hita. Ayan. Masarap po yan pag crispyhin mo siya, ganyanin mo muna, timplahan, kulo. Ayan, oh. Luto na po yan. Crispy natin yan mamaya. Ano? Ayan. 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 Yung dalawa na salin na, no? Mamaya tingnan nyo anong resulta, kasarap niyan. Masarap, yummy hanggang sulok. Gitna ang sarap, yummy. Oh, crispy crispy no. Yummy, yummy.